Eto, good morning guys. Ayan. So, ito nga pala yung gamit kong uh, setup dito sa bahay namin. Ayun, PowMr din yung gamit ko na inverter. Bale ito. Ito is a four point two kilowatt na twenty-four volts na inverter. Ano? At uh, meron akong ginagamit na P V panels or yung solar panels na six pieces. four hundred sixty watts ang bawat isa. So, ayun. So, bali ngayon na uh, around seven thirty A M, ano. So, ito na yung uh, harvest ngayon ng aking uh, setup. So, mayroon akong five hundred watts mahigit na harvest. At uh, sinusupply niya ngayon ito sa load ng aming bahay. So, sa ngayon, since maagap-agap pa naman, so one hundred watts lang yung usage dito sa bahay. So, yan yung mga electric fan, uh, ref, ano, yung mga common. Then, uh, yung sobra, siyempre, sinu-, isina-charge niya dito sa battery. Yung battery ko, which is, uh, ito. Ang battery ko nga pala guys is, uh, LiFePO four, uh, twenty-four volts, one hundred fifty ampere hour. So, yan, china-charge siya ngayon ng mga panels. Habang, siyempre, uh, ginagamit namin sa bahay. Ito, yung aking switch at saka breaker, safety devices ko. No? Then, uh, ito yung iba pa, yung switch. Dito yung, uh, dito yung aking uh, iba pang breakers. Ito yung papunta sa bahay, ano, yung over-under voltage, watt meter, and uh, surge protection device. So, yan. And ito naman, ito naman yung galing sa P V panels ko na papunta sa inverter. Ayun. Ito siya. Then, uh, automatic transfer switch. Then, uh, ito naman yung supply galing sa Meralco or sa distribution utility dito sa amin. Sa amin, Meralco. Ayan. Ito, P V switch. Ayan, punta siya dito. Ayun guys. Dito sa setup ko nga pala na to, uh, yung mga normal naman na appliance natin sa bahay, ano, uh, kaya-kaya naman niya. Sa amin, bali, yung normal namin dito is uh, yung ref, tsaka yung mga ilaw, syempre, yung C C T V, yung wifi. Ayun, twenty-four hours na dito naman siya kumukuha. Ano? Lalo na pagka peak yung harvest, mas maganda, marami akong nai-store sa battery.
Uh, then, uh, ginagamit nga pala din namin, uh, meron kaming zero point five horsepower na pump. Meron din kaming uh, washing machine, uh, yung rice cooker. Yung rice cooker namin, yung malaki, umabot siya ng one point eight watts. one point eight watts, ah, one point eight kilowatts. Then, uh, yung electric kettle, one point eight kilowatts din. Kilowatts, sorry, one point eight watts, bale. Then, uh, yung induction stove, uh, personal computers, ano, laptops, uh, oven. Yung oven, malaki yung oven. So, nasa two thousand watts up yung oven. At saka yung meron din kami ditong dalawang electric heater. Yung, yun yung malalaking loads. Ano, yung paggamit naman kasi sa, although marami, uh, hindi naman siya automatic in one, ano, in one uh, usage, ano. So, syempre, uh, discipline lang paggamit para hindi naman, uh, hindi naman na uh, pepersa yung inverter. At the same time, humahaba yung buhay, ano. The same thing with yung battery kasi pag over yung usage mo, doon na, doon, doon mabilis na nagde-deteriorate yung ating machines, ano. Ayun, meron din nga pala kaming uh, ginagamit dito na mga power tools. Yan, pagka may ginagawa ko, yung ginagawa kong D I Y, power tools, ginagamit ko rin siya. Wala naman siyang impact na malaki kasi uh, medyo okay naman yung ginamit ko na inverter. Ayun guys, itong setup na to, isa eight months ko na siyang ginagamit. So, so far naman, wala naman akong problema. At uh, nakatulong naman siya sa pagbaba ng bill ko. Ayun. Yun lang muna guys. Thank you.